Gandang umaga mga kaibigan. Narito na naman kami sa isa pang tulay na kailangang matawid.
Ryan, kita sa baba, kami sa baba.
Oh, idili oh. Itong tulay na ito ay kakaiba kaysa doon sa iba. Mas makitid at mas mahirap.
Yubog kag dapat tayo na ah.
Ayan, tinatawid nila, kasalukuyan silang tumatawid. Subukan natin kung kaya ng iba at
Yara na ito nakita ng yaragturan.
<laughs>
Ay kakuan pati oh.
Silingan, ay, hindi na kami pinadaan dyan, sir. Baka hindi nyo kaya kami.
ano, kaya?
Kaya ne?
Tobe kami bagsakan eh.
Susubukan natin ang mga taga-Odiongan.
When others can, how can I?
Taga Santa Fe. <laughs>
Sabi nga ni Rick, pag ako nakatawid, kaya nyo tumawid.
Oh.
<laughs>
Pag ako nakatawid, hindi nyo kaya. Ang matanda muna.
Yun. Kinakaya nga ng pinakamatanda sa amin, no? Pag kaya niya, dito na lang tayo sa baba.
Ama,
Mano si JJ?
<laughs>
Simpleng pabulong si JJ.
Siguro may ang taas nito ay may 12 feet.
Pagto kita Ryan eh.
Oo.
No?
No, kaya ingat-ingat din.
Hindi mabantayan ka ng gabi eh.
Baka mahulog. Itong mga kawayan naman ay safe naman kasi mga ano to, mga matitibay na kawayan, hindi katulad ng ibang kawayan na maninipis.
Para pag nauna kami, tatabi.
Ayan, the only lady sa amin. Bilis oh, ni architect.
Master Guide.
Master guide. Isemento na ni architect sa sunod. Ganyan pa rin ang forma. <laughs> Yung kawayan lang ang isisemento.
Makikita mo yan, walang gamit alam diyan.
Oh, pansin niyo mga kapatid oh. Walang pako, walang alambre na pantali. Ang tali lang nila baging
ha?
at kawayan at kinabit lang nila doon sa puno. No, diniskartehan na lang talaga nila para kapag hindi sila makatawid dito sa malalim na tubig na ito ay dito ang kanilang daanan.
Mayawig, nagtatabi ron
Talaga.
<laughs> Ito akong pinakahuli na tatawid. Pinakamabigat sa lahat siguro. <laughs> Nakita nyo, walang architect, walang engineer dito, pero nagagawa nila mga bagay na ito. No? Diskarteng ano na lang talaga sila. Kung nakita niyo, mga baging, ang tali. Magtatawid na tayo ngayon. Dahil hindi natin alam yung cellphone. Sana huwag lang mahulog. Pero yan. Pero parang mahirap kapag isa lang. Pero subukan pa rin natin. Kailangan kumapit. Yan, dito na rin sa bandang gitna. Hindi na masyado nakakatakot. Oh, gumagalaw ang tulay. Sana hindi bumigay. Pagkat mabigat ako. Lapit na. Hindi ko kayang hindi humawak. Kasi delikado talaga. Ayan. Praise the Lord. <laughs> Ligtas din tayo na tawirin. At kinaya natin ang may cellphone na bitbit. Ang oras namin ay alas 10. Ilang oras pa yung maglalakad para makarating doon sa drop off point.